Dating Supreme Court Associate Justice, pinayuhan ng gobyerno ng Pilipinas na maghain ng kaso sa United Nations Convention on the Law of the Sea sa kautusan ng pamahalaan ng China na aarestuhin ang mga mangingisda sa papasok na o napapasok sa inaangkin nilang teritoryo. Yan ang balitang hatid sa atin ni Michael Rogas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Pinapayuhan ng isang retired Supreme Court Justice ang pamahalaang Pilipinas na agad gumawa ng hakbang para harangin ang kautusan ng China na arestuhin ang mga mangingisda na papasok sa inaangkin nilang teritoryo. Ayon kay dating Supreme Court Associate Justice Francis Jardeleza, masyado nang nakakabahala ang hakbang na ito ng China laban sa ating teritoryo. Dapat umanong bilisan ng gobyerno ang pagdulog sa United Nations Convention of the Law of the Sea o UNCLOS. Ito lamang ang maaaring maging legal na remedy ng Pilipinas para harangin ang banta na ito ng mga Chinese. Naniniwala ang dating Supreme Court Justice na may magagawa pa ang UNCLOS sa gagawing pag-aresto ng China sa mga mangingisda Pinoy na magtutungo sa West Philippine Sea. Ito si Michael Rogas para sa Radyo Pilipinas.